Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat mga kalingap. Muli, hindi dito naman po tayo kay tatay. Binigay po natin yung uh, bigas para po kay uh, tatay mga kalingap. Yan.
Kalingap Turak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Yan po ay galing po kay uh, Ma'am Claire. Yung pabigas po ni tatay. At nang sa ganun, meron po siyang maisaing. At uh, ito po mga kalingap yung uh, sitwasyon po ni tatay dito. Ito po yung uh, pangatlong balik ko na po dito sa kanyang bahay. Yan. Oh. At uh, ito po yung kaldero ni tatay nakabiti, no? So, tignan po natin mga kalingap kung ano po yung uh,
Kunti.
ulam ni tatay. Uy. Ano kaya ulam ni tatay?
Ulang
Wow, tinapa.
Ano?
Panghapunan mo na lang, tay. Hapunan. Yan po sinasabit po ni tatay yung kanyang uh, kain.
Uri.
Oo, para di ano ng uring.
Hmm.
Yung uring po ay yun po yung pusa.
Hmm.
Yan, at uh, ito po yung sitwasyon ni tatay. Yan po, yan po may si tatay, oh. Ito po yung ating sombrero. <laughs> At uh, dito rin po yung pinakakusina po ni tatay. Yan. Diyan siya nagluluto. So napakabait po ni tatay mga kalingap. At uh, sabi nga po ni tatay, tayo lang daw yung, ano to, ako lang nakabisita sa imo.
Hmm.
Perme. Ang bira. Perme lang daw po tayo na nakabisita po kay tatay mga kalingap. At uh, yan po, balik-balik-balikan po natin dito si tatay mga kalingap. Kasi kawawa lang po yung kanyang kalagayan. At uh, kung di po tayo, tay, wala ka na ba, may bigas ka ba ba yan? Wala na. Wala na. <laughs> Timing pala yung pagpunta natin mga kalingap, wala nang bigas si tatay. Uh, pang-apat na araw yata nung huling pupunta po tayo dito. At uh, nagbigay din po sa, tayo sa kanya ng bigas. Tapos nung nakarang araw, uh, nagpadala po sa kanya si Ma'am uh, L B O, uh, eh, Ma'am L B O F W, Abu, ay, L B Abu Dhabi O F W.
Siya, nagpa, nagpaabot po siya ng one thousand kay tatay. At uh, binilan po natin siya noon ng uh, isda. At ang sobra po noon ay uh, binigay po natin kay tatay. Yung sukli. So, ilan pa natira sa pera nyo tayo na binigay, Ma'am L B?
Ito, tinapala na buhin ko ito.
Uh, ilan, ilan pa natira sa pera mo tayo? Sa inaatay sa imo ah. Pila pa?
Mm, oh, daw otso to no.
Oh, ocho.
Otso singkwenta ba to?
Oh, ocho singkwenta yung huli.
Uh, gibayad ko sa utang ko.
Oo. Pila na natira?
Singkwenta otso, baklang ko po. Tinapa,
Oo.
mm, kape, na.
Oo. Tapos,
Sisintay singko ang gasto ko sa kape.
mm, natira pa.
Sukal, oh, may natira pa kaya.
Pila?
Mga size pa na.
Ah, mga sais pa. Mga six hundred pa daw mga kalingap yung natira ni tatay. So, tinitipid po talaga niya. Kaya budget po niya yung uh, binigay ni Ma'am L B O F W Abu Dhabi kay tatay.
Gali, gali na lang ko nakatapos to kaon ng isda.
Apo. At uh, apo, ito po, bali supportan po natin si uh, L B O F W Abu Dhabi.
Gali na ra.
Uh, kahit hindi pa po monetize po yung uh, kanyang uh, YouTube channel, ay uh, patuloy pa rin po siyang uh, sumusuporta sa larangan po ng uh, pagtulong. Supportan po natin para maangat din po ang kanyang uh, YouTube channel. Ngayon pa lang po, hindi pa po monetize ang kanyang uh, YouTube, ay tumutulong na po siya. E lalo na po siguro mga kalingap pagka na-monetize na po yung kanyang YouTube channel. Ito po mga kalingap yung uh, bahay po ni tatay. Ikot, ikot po tayo mga kalingap. Ipapasyal ko po kayo. Ay. Ah. Ito po yung bahay po ni tatay mga kalingap. Yan. Nakakaawa po yung kalagayan po ni tatay. At uh, dyan lang po siya sumasalok ng tubig pag umuulan. E, nilalagay niya lang yung mga timba na yan sa yero kung saan doon pumapatak yung tubig ulan. At uh, siya naman uh, sinasalok ni tatay para meron po siyang uh, gamitin. Ito po, bali, doon na lang po yan mga kalingap, yung bahay ni tatay. Kasi silbing uh, dingding niya. Yan po yung mais na yun. Yan, yan, yan po yung binabantay ni tatay. Maliit lang po yan na uh, taniman nila ng mais. Hindi pa po alam kung mag ilan pa ay ani ni tatay.
So, konti pa lang po yung uh, lilit pa po yung mga mais ni tatay. Ganyan, ganyan pa lang po siya kalilit, oh. Yung baba pa. Dito wala lang pong pananim dyan sa area na to. Tubigan po yan, matubig.
Hmm.
Ay, ang kinabuhi ni tatay, mapait. Dami langgam, tay.
Oo, dito ko to.
Sa pagtayuan ko, madami langgam. Kumusta naman tayo pag umulan dito? Kagabi, umulan dito malakas.
Ay,
Hindi tumulo.
hindi na.
Ah, hindi tumulo yung, bal yung balay mo. Eh.
Binigay mo lang sa ako na taga-Tanggawan ang sina.
Oo.
Taga-Tanggawan Japon siya.
Oo.
Lapad lupa yan na dito eh.
Ah, binigyan ka ng SIM.
Oo.
Anong pangalan nun, tay?
Nalimot ko sa iyang pangalan. Kung kisa kakadto di siya ba?
Hmm. Oo, naawa sa imo ah.
Hmm.
Ayun po, bali, may taga-Katanggawan daw po na nagbigay po sa kanya ng SIM. At uh, para may lagay dito.
Hira na.
Para hindi po mabasa si tatay. Shoutout po sa inyo kung mapapanood niyo po ito. Shoutout po uh, sa nagbigay po ng SIM para po kay tatay.
Ini, hinatag na yung mga kawayan eh.
Ah, siya rin naghatid ng mga kawain na yan.
Hmm.
Yung haligi.
Patindog sini, taga-taga, amigo ko.
Oo. Oh. Ang bira. Hirap na kinabuhi ni tatay talaga rito.
Lang, basta mabuhay lang.
Oo, oh, basta lalaban lang ng patas. Ano tay?
Hmm.
Mahirap yung magnakaw.
Uh, sigurado patay ka.
Ma ah, patay, mapriso ka.
Yeso, eh, patay ka yun.
<laughs> Ang bira mga kalingap. Kasi sabi ko kay tatay nun, babalik ako. Hindi ako nakabalik nung araw na yon. Gawa ng malakas nga po yung ulan.
Sabi ng mga tao ng mga itong isa kadlaw, nasakpa naman.
Hmm.
Nasakpa na.
Oo. Wala namang uring na pupunta dito sa balay mo, Nay.
So, wala na. Aral man. Pero hindi na siya ka kuwan kay taas ko mong ginagawa ko sa kaldero.
Meron naman. Oo. Ido, wala din ido.
Ang hero, taga dira nila.
Iro. Ah, tabi dyan yung iro.
Hmm.
Hindi nakakagat.
Hindi.
Yung iro po, yun po yung aso.
Kay kung agad siya, patay yun.
<laughs>
Wala itong gagi, damo na hero.
Oo, daming iro dyan sa kabilang bahay.
Hmm. Hmm.
Ay, buhay tatay, mapait. Mapait ang kinabuhi ni tatay.
Do kabulan kapin.
Hmm.
Magkatilaw kag mais.
Oo. Eh, kaunti na pala. Ano, tatanim mo yun o tanim ng ibang tao? Yung mais na yan.
Ibang tao,
Ibang tao, bali ikaw lang nagbabantay. Sino may tanim yan? Taga kanino yan? Mais na yan.
kung nagtanom na, do kami sa bata ko.
Ah, kayo nagtanim. Mm-hmm. Tanim pala ni tatay yung mais, kaso nga lang kakaunti. Kapag inani ni tatay,
Kung dito ni mo tanom sa una, kawaton na lang ko.
nanakawin nila.
Bunga.
Kunin nila yung bunga.
Hmm.
Ang bira.
Dire, kay makita ko man sila.
Oh, mababantayan dito.
Hmm, makita ko man sila.
Ano yun tayo? Anong bunga yan? Puti o yellow?
Ilo. Ilo na, alin na sa kulan.
Hmm.
Matinaw pa na nga similya.
Oo.
Tapos matinaw lapit pumulok.
Ano yan? Nakakain din yan.
Hmm.
Kumatigas yata yun, kulay dilaw.
Hindi.
Tapos pagka nagbunga, aanihin mo naman. Di pag nag-ani ka, dalawa kayo mag-ani.
Sa una, nagbaligya ako sa lagaw, fourteen lang ay, ang kilo.
Ang kilo.
Kuwan lang ka kilo, thirty-six lang.
thirty-six kilos.
Oh, nasapi na ito sobra four.
Kahirap naman tayo.
Bayad ko sa tricycle.
Oo.
forty.
Wala na matira. Konti na lang.
Ilan na lang ang nabilin. three sixty.
Hmm.
Bumili ko bigas. Away na ko kabili ng isda.
Pambira sa four hundred lang mahigit ang benta ni tatay.
Mais pa akong binili ato.
Oo.
Binili ko mais.
Hmm, kahirap naman ang kinabuhi ni tatay, oo.
Sige lang, basta mabuhay lang ta.
Hmm.
May makaskon, para nga
Okay lang na tayo, basta importante.
di lang mo nakaw.
Oh, wag lang magnakaw. Yun.
Dito. Oh, may pa mangayo ka.
Hmm.
Kung ako ay kung pangayo kay ulaw ko.
Hmm.
Sila kung mangayo og mais kung sugba.
Tatay.
<laughs>
Ang bira kinabuhi ni tatay.
Eh, di man, di man magsasayang si tatay, meron na po siyang uh, nilutong kanin. Yung tira niya pa kanina tanghali.
Uh, isa kabaso.
Oh, isang araw yun.
Isa kabaso ang luto ko.
Bigas. Oo.
Basta pa na bukas, maka harap pa.
Ay, araw pa bukas yan.
Ina, sa buwan ko nakabutangan asukal, uh, nilugaw na.
Hmm. Ang bira.
Muna. Oh.
Nilugaw, sukal na lang. Ang lugaw na, okay na.
Hmm.
Ang bira si tatay, oh.
Asukalan, ay, trabaho na yun.
Oo.
Una. Paita eh.
Mapait ang kinabuhi ni tatay. Pag lugaw, wala problema ang ulam. Kahit wala na sudan.
Hmm.
Lugaw, lagyan mo asin o lagyan mo ng asukal.
O, pwede, asin yapon.
Oo.
Asin.
Okay na.
Okay na, basta ma, ma, kuwan na, mabusog lang tiyan, ha.
Buhay na. Oo.
Ano na.
Solve na.
Hmm.
Ang bira, napakasimple lang po yung pamumuhay ni tatay dito mga kalingap.
Eh, binigay na rin sa ako, eh.
Eh, paano tayo mga kinikita mo dyan? Nagbibigay ka pa sa anak mo? Nagpapadala ka pa?
Hindi na, sila na, ito na sa Manila.
Eh, naalala ka naman nila? Hindi.
Oh, ay, may nagapadala.
Wala.
Wala.
Nako.
Oh, may nagapadala.
Hindi ko rin pala nila pinapadala. Pila anak mo sa Manila?
Isa.
Tapos,
Laki, may asawa to.
pilain mo anak.
Tatlo lang.
Asan yung dalawa?
Ari di sa kwan. Sa lanto ng isa, yung babae.
Oo.
Ang isa ka trabaho, sa ilan siguro ka trabaho, wala na nakato eh.
Wala, wala bisita.
Wala na.
Hindi na nil.
Ara ba, sa nina yaw?
Ay, may sanina siya dyan.
Hmm.
May damit daw po yan mga kalingap yung anak ni tatay. Ano, lalaki yan.
Lalaki ng subo, ng magulang.
Kaya pinakamatanda. May asawa na rin yun.
May asawa, kung nagbulag sila.
Wala pa. Ah, naghiwalay.
Taga, dire, barangay na sa ako, no? Lunaga.
Naligaya. Dili.
Ligaya.
Um, oo.
Ligaya, sa likod Ligaya. Ara lang iyang asawa. Naminyo man.
Oo. Nagminyo yung babae.
Oo.
Nagminyo ng iba.
Oo.
Ang bira.
Pa Manila man ako po sa kontraksyon.
Oo.
Yung akong anak. Huli wala na.
Ah, wala na yung babae.
May, may iba, may iba na na.
Nagminyo na rin yung iba.
Yung bata na, doon kabilog lalaki.
Oo.
Hindi ko, hindi, huwag ko na magkadto dito. Sila pagkatuwa din yung anak mo, doon kalaki sa imo na, kundi ka nagpuyo.
Hmm.
Sa lagaw sa muna.
Hmm.
Umot lang, karon. Hindi asa na. Huwag na magkadto di.
Nahirap lang kalagayan ni tatay. May tatlo pala siyang anak. Naibisita, hindi po siya mabisita. Hindi man lang siya madalaw dito. Hindi. Hindi, paano tayo pag halimbawa, mamatay ka, di na nila alam.
Ah, na. Wala.
Wa na. Ang bira.
Ako sa dito ko sa bukid.
Oo.
So, Cotabato. Lapit sa Cotabato.
Hmm.
Tatlo ka tuig tunga to. Patay ang magulang ko, babae.
Oo.
Hindi updan ko. Tinir ko dito. Hindi ko kagwanta.
Mahirap naman kinabuhi ni tatay, oo.
Nagpahatod ko diri kay may truck man.
Hmm.
Sila. Kaya na lang mong kumangayo sila kwarta.
Oo.
Maulaw man ko.
Okay, may pamilya na rin sila. Ah, kaya.
Pamilya, way ko kapangayo sila. Ang
Magbig maghatay sila, hindi. Okay lang.
oo.
Maghatay sila, salamat.
Kwartahan nila.
Oo.
Kaya lagpad mais nila, ila pa sariling lupa.
Hirap pa ng kalagayan po ni tatay, mga kalingap.
Tagaan nila ko ito konsumo lang.
Hmm.
Kung lang isa na tulog sa payag. Para sini.
Oo.
Eh, ako lang isa na tulog niya po. Hagdan ng kudra. Mm.
Kaya paano tay, uh, uwi na ko tayo ha, baka mamaya uulan eh.
Mm.
Sige po mga kalingap, at uh, patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab. Siyempre ba ang inyong abang lingkod, Kalingap Turak. Ingat po tayo lagi and God bless. Uh, bye-bye po. Bye na tayo.
Yeah.
<laughs> Eh, maliliit pa. Ilang ano lang po ito. Ganyan lang po yung tanim ni tatay oh. Ito lang yung tanim po ni tatay. Yung mga ilang puno lang po ito. Hindi ko lang alam kung ilang kilo ang harvest ni tatay ito kung sakasakali man na magbunga. Yan, ganyan dyan. Dito maliliit pa. Konti lang yung tanim ni tatay mga kalingap.